Ito? Gusto niyo ako mag-asawa? <laughs> Tay, may natanggap pa kayo ampaw?
Wala po.
Kahit kailan wala?
Kahit kailan po wala.
Hindi na po, totoo?
Ngayon, ngayon pa lang po kung sakali.
Kung meron.
<laughs>
<laughs> Sige po, ganito na lang. Tay, meron ako dito, ampaw, di ba?
Opo.
Lahat may iba-ibang laman niya, yung pera.
Opo.
Meron siya isandaan. Meron din siya limandaan.
Opo.
Meron din siya isang libo. Meron din siya isandaan dolyar. So, iba-iba siya. Swerte nyo lang kung anong napili nyo. At turo nyo kung anong gusto nyo. Yan ang gusto nyo?
Opo.
Sigurado?
Ito na lang po.
Sige, hilan nyo.
Wow, isang libo po. <laughs> Maraming salamat po.
Ah.
<laughs> Maraming salamat po.
Oh. Sige, tay. Ingat kayo.
Opo, marumi po.
Okay lang, tay.
<laughs>
Walang marumi. May benta na kayo?
Mayroon, mayroon na po.
Malakas po ba?
Matumal po. Swertihan lang po.
Meron ako dito, ampaw. Iba-iba yung laman niya. Meron siya singkwenta, meron isandaan, meron limandaan, meron isang libo, meron pa siya isandaan dolyar. Alam niyo na, isandaan dolyar? Opo. Pili kayo isa. Kung anong nakuha niyo, sa inyo na.
Sige po.
Turo niyo kung anong gusto niyo. Pili kayo isa. Sigurado? Sigurado kayo? Sige kuya, kunin niyo kung anong gusto niyo. Yan? Sige.
Tamang-tama po. Wala pa akong binta.
Kamusta po kayo?
Ay, mabuti po.
Tay, meron ako ampaw na iba-iba. Yung laman niya, isandaan, singkwenta, limandaan, may isang libo, meron din isang daan dolyar. Pili kayo isa. Kung anong nakuha nyo, sa inyo na bigay ko sa inyo. Regalo galing sa akin. Isip muna kayo, swerte nyo kung anong nakuha nyo.
Ito po.
Ito, kunin nyo, sige, bunot nyo.
Sandaan po.
Isandaan. Tay, sandali.
Hello.
Natanggap pa kayo ampaw na yun buwan?
Wala po.
Wala po. Okay.
Wala, sir.
Sige tay, ganito na lang. Magbigay ako sa inyo ampaw. Ang laman niya pera. Meron siya singkwenta. Meron siya isandaan. Meron siya eh, limandaan.
five hundred.
Meron din siya isang libo. Meron din siya isandaan dolyar.
Ah,
So, iba-iba siya. Sa inyo na kung anong gusto niyo na yun. Kung anong pinili niyo, bigay ko na lang sa inyo. Sige tayo, maglaro tayo. Pili kayo, turo niyo isa.
five hundred. <laughs>
Hello po, Nay.
So, mabuti naman, sir.
Kamusta po, Nay? May buhay na mano na po kayo?
Isang daan na
Ay, sandaan benta niyo. May natanggap pa kayo? Ampaw?
wala pa ho.
Ah, wala pa. Sige, Nay, ganito na lang. Meron singkwenta, meron siya isandaan. Meron din siya limandaan. Meron din siya isang libo. Meron din siya isandaan dolyar.
<laughs>
Ingat kayo.
Opo, kasi wala na akong asawa.
<laughs>
Ako na lang. <laughs>
Gusto niyo ako mag-asawa? <laughs> Tay, meron dito iba-iba pera laman niya. Meron singkwenta, may isandaan, meron siya limandaan, isang libo, tapos isandaan dolyar, iba-iba. Sige tay, kunin niyo kung anong gusto niyo. Gusto niyo, pili kayo.